Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So narito na naman po ang dua o panalangin na babasahin natin kapag tatanggalin po natin ang ating kasuotan, mapasapatos man yan, medyas, pantalon o damit. Napakasimple lang po. Pag tatanggalin mo na yan ay bigkasin mo lang ang Bismillah. Ang ilan naman ay sinasabi nilang idadagdag ang alladhi la ilaha illa hu. So yun yung idadagdag. Pero ang marami pong naisalaysay na hadith ay Bismillah lang po. Yun lang po yung bibigkasin mo pag tatanggalin mo ang kasuotan mo. Ang pagbigkas kasi ng Bismillah, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sitru ma bayna a'yunil jinni wa urati bani Adam idha wada'u thiyabahum ay yaqulu Bismillah. Ang harang daw natin sa mata ng jin at sa aurat natin, ibig sabihin hindi makikita ng jin yung katawan natin, ay bibigkasin natin ang Bismillah. Kapag daw tatanggalin natin ang kasuotan natin, ay bibigkasin daw natin ang Bismillah. So, ibig sabihin sa ngalan ng Allah. Yun din ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa ibang hadith, "Idha naza'a ahadukum thawbahu aw ta'arra falyaqul Bismillah." Kapag daw tatanggalin natin ang kasuotan natin, o kaya ay magtatanggal tayo ng anumang damit, sapatos, ay bigkasin natin ang Bismillah.